Akin muna. Ay! Kumusta mga kaigsunan, mga kaibigan? <laughs> Ang tagal na nating hindi nagpangita, no? Mga anim na buwan, kalahating taon na atang hindi ako nakapag-upload dito sa ating uh, maliit na bahay sa kumpanya ni YouTube. Uh-huh. Alam mo yun, dito na tayo ngayon sa ating uh, bagong uh, payag. Oh, ito na, oh. Ito yung aming kusina, mga kaibigan. Ayan, oh. Ito na ang ating bagong kusina. Uh, nakalipat na kami. Uh, ayan, ito muna ang ating uh, ipapakita sa ngayon, no? Ang ating bagong kusina. <laughs> Ito yung ating uh, refrigerator. Uh, mga kaibigan. Uh, talaga namang ano. Ah, napagod na kasi ako mag ano, nabisi tayo sa trabaho mga kaibigan. Tapos talagang ano, mag ano, no, nakalipat kami dito noong ano, last year at June, no. Sa ating mga kaibigan diyan sa kumpanya ni YouTube, oh, kumusta naman kayo? Oh, sana ay uh, masaya at uh, mabuti tayong lahat. Ngayon ay araw ng mga puso. Oo, February fourteen ngayon mga kaibigan. Kaya ito ang ating ano ngayon, oh, recipe, pula. <laughs> Magluluto tayo ngayon ng isang putahing Italiano. Oo, mga kaibigan. Ah. Ama, tirahin mo na ako. <laughs>
Okay, tirahin.
Okay. Ito na mga kaibigan, magluluto na tayo. Ah. Ay, pinatay pala. Hmm. Ito yung
Nawala.
ito yung ating ano, lulutuin ngayon mga kaibigan, oh. Are. Ah, ayan natin yung ating ano. Meron tayo nito yung ating rep, no? Medyo puno-puno pa kasi walang sahod eh. Pag walang sahod, napupuno yung rep eh. <laughs> Ito yung lulutuin natin ngayon. Ah. Yoshima, Kiri. Ayan, oh. Eh. Por Funghi porcini. Ah, tortellini ito siya mga kaibigan. Tortellini ba ito, ma? Tortellini, ah. Ito yung titirahin natin ngayon sa araw ng mga puso. Oo. Ngayon, ito yung isusauce natin mga kaibigan. Oh, ito siya. Oo. Ayan na. Ma, ang aking cameraman ngayon, si Loving Wife. Mm-hmm. Kumusta naman ang ating mga lagay, mga kaibigan sa sa kumpanya ni YouTube? Oh, tagal-tagal na natin hindi napangita, no? Ayan na. Mm-hmm. Ito na yung ating ano. Lalagyan na natin ng uh, olive oil. Olive oil ito mga kaibigan, ha.
Ayan. Mm, marami yan siya mga kaibigan. Pag marami, masarap. Mm. Ayan. Mm. Tapos, lalagay na natin tong bawang natin. Mm. Ayan. Ito, bago na itong ating kusina, no? Hindi na katulad doon sa kabila na medyo ano pa. Yan, nandito yung ating mga kagamitan, ano. Ito naman ang ating mga ano, ipalabas, eh, luto-luto eh. Wala naman tayong ibang ano, ibabahagi sa inyo. Meron tayong mga travel minsan, meron tayong mga gala. Uh, ngayon, hindi tayo makatravel kasi napakalamig nga mga kaibigan. Kaslakasan natin konti. Ah. At ito na mga kaibigan, ano, oh. Ito, lalagyan din natin ng tuno. Hmm. Itong tuno na ano, presko pa ito na tuno mga kaibigan. Bagong ano, bagong uh, bagong bingwit. <laughs> Ayan, oh. Oh. Ayan mga kaibigan, uh, Italian style version pero ginawa natin ng konting twist. Kasi may tuno. Yung mga Italian, wala na tong bawang, wala nang ano, man, ano lang yan dyan, olive oil at saka ito na agad ang ilagay nila. Pero tayo, meron tayong konting twist. Ayan, oh. Tapos ito na rin ang ating ano, papakulo na rin tayo ng tubig para dito sa ating ano, tortellini. Hmm. Talagang medyo masarap ata ito. Ngayon, lalagyan na natin ng konting asin. Konting asin. <laughs> At yung aking favorite, pepe. <laughs> Ayan mga kaibigan, no? Tingnan na natin konti, no? Hmm? Alam mo na yan para mamaya. Tapos, ayan, oh. Lagyan na, na natin ng paminta. Hmm. Oh. Up, yung cameraman ko, eh, aagaw pa ng luwag, eh. Huwag mo nang agawin yung luwag. <laughs> Ayan, oh. Mabilisan lang ito. Atin tong palakasan tong ating ano, no? Itong ating uh, exhaust, no? Para di, hindi tayo mangangamoy. Kasi ano nga mga kaibigan, taglamig. Tingnan mo, sarado yung ating ano. Tama, tingnan yung bintana natin. Sarado yung bintana natin. Kasi para hindi la papasok yung malamig. Mm-hmm.
Okay, lalagyan na natin ng ano. Hindi natin to iubos, ma. No?
Eh, tansyahin mo dun sa ano.
Ayan.
Doon sa tortellini.
Opya. Ganyan lang siguro. Kalahati na eh. Hindi pa. Opya. Ito to siya, yung pomodoro na giniling, mga kaibigan. Yung ano, nilubok na ano, na um, kamatis. No, nilubok ni siya. <laughs> Mm. Ayan na mga kaibigan, no? Ito na yung sauce natin mamaya dito sa ating tortellini. Mm. At ito na nga mga kaibigan, no, ang ating uh, kunting ano, akin lang i ano i i-flex ko lang sa inyo konti ang ating mga ang ating maliit na kusina. <laughs> Ayan, no. Ito yung ating ano, oh, lagayan ng mga plato mga kaibigan, oh. Ayan. Oh, ayan na. Tapos may mga kontinitory din doon. Hmm. Ayan, ayan, oh. Tapos dito naman sa kabila, ah, meron tayong mga ano din, mga gamit din. Ah. Saka yan ang ating pasta. Saka dito sa ibabaw, ito yung heater namin mga kaigsunan, mga kaibigan, yung pangpainit sa bahay, dito sa buong bahay. Ah. Dito, nandito yung ating mga condiments. Ah. Ayan, ang daming condiments, no? <laughs> Ayan, no? Ayan, meron pa sa baba. Ito, yung mga plato natin. Saka dito, ito yung ating mga kutsara. Meron dito mga kutsilyo, mga luwag, at mga pangsandok na pang ano, sala. Uh. Saka dito naman, ang ating basurahan, uh, basurahan, saka yung mga detersibo, yung mga ano, pang ano sa plato. Ito yung ating sink, uh, lababo, mga kaigsunan. Uh, ayan. Tapos, ito yung ating oven. Uh, may oven din tayo. Ayan. Ayan ang ating oven, uh, forno. Uh, saka ang ating washing machine. Ayan ang ating washing machine, oh. Yan yung ating washing machine, mga kaibigan. Uh, yung ating mga panglaba. Uh, may, may sapa dre. Walay sapa nga kalaban. <laughs> At saka, ari na mga kaibigan. Mm. Ito na yung ating ano, sauce. Yun. Ay. Ayan na mga kaibigan. Yun na yung sauce natin, oh. At saka ito na yung ating ano, kumukulo na yung ano, ah, tubig. Ilalagay na natin tong ano mga kaibigan, tortellini. Magsaglit lang ito, two minutes lang ito, two minutes. Pagka ano ng two minutes, atin na agad siyang ano. Ayan. Hmm.
Ayan, oh. Kailangan natin siyang i-ganon-ganon. Tapos lagay na agad natin dito siya. Oh. Ma, saglit lang siguro to dito, mano, kasi bulinti pa tong ano ma, salsa. Ha? Hmm. Ayan, oh. Hmm. Patayin na natin tong salsa. Ay, itong ating ano, oh. Ayan, i-ano natin siya, no? Ayan, oh. Saglit lang ito dito. Atin lang to siyang panuhin konti. Ito yung ating ano ngayon. Handa sa Valentine's Day. <laughs> Ayan, mga kaibigan. Tsaka, lagay muna natin, lagay muna natin yan dyan, ha. So, ito yung ating mga ano, yung sibuyas natin. May, may sub, may sibol na, oh. Itong ano, mga lamas. Ayan na. Na ano ako sa aking channel na ito, Siglang Araw. Kasi nagawa ko ito noong panahon ng lagnat na pang, pangdaigdigan. Kasama-kasama ko pa si Buhay Pangarap. Oo, si Grey Rio T V. Oo, mga kaibigan. Ito, ang ating panandok. Hmm. Mamaya, gaganyanin na natin siya. Lalagay na natin dito. Oo. Ayan. Masarap to mga kaibigan kasi yung, yung sauce natin, no, talagang ano, simpleng simple lang. Bawang lang at saka tuno, tsaka yung ano, salsa di pomodoro na ating inilagay. Ayan, simpleng simple lang mga kaibigan, mabilis lang to siya, mabilisan lang na luto. Ayan. Ngayon, lalagay na natin siya. Patayin na natin, patayin. Patayin na natin. Ayan. Halo natin siya. Ayan, ano mga kaibigan. Tortellini. Porcini e funghi. Yung fungi, ano, yung ano dito, mushroom, mushroom mga kaibigan, mushroom. Ayan, no? Tapos, atin na siyang ihalo-halo dito. Atin na to siyang i... Atin muna siyang uh, i-achindi saglit, no? Atin muna siyang sindihan saglit para magtuloy-tuloy ang kanyang kutura o ang kanyang pagkaluto. No? Ayan na. Oh. Masarap ito mga kaibigan. Ah, talagang masarap ito.
Yan, haluin natin siya ng mabuti, no? Para yung ano, ah, talagang mag, ah, pantay-pantay ang kalami. Ah. Yan, no? Kuha tayo ng ano. Ano kaya? Ah, ito, kutsara. Tikman natin yung ano niya. Yung alat niya, ba? Tikman natin. Yan, no? Tama lang ang alat, mga kaibigan. Ngayon, tikman natin yung ano, tortellini. Luto na ba siya? Patayin na natin, patayin na natin. Mm. Perfect. Okay, salamat sa inyo, no? Hanggang sa sunod na mga konting palabas at payak na palabas natin. Ah. Mag-ingat tayo lagi, mga kaibigan. Hmm. At saka laging manalangin tayo, magpasalamat sa ating mahal na Diyos. Ciao, ciao.